Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video ay magbubukas ulit ako ng aking mini greenhouse. So, alas 11 na ng umaga. So, ngayon pa lang ako magbubukas ng mini greenhouse ko kasi napakalamig kaninang umaga, guys. Pagkagising ko is minus 6 degrees. So, medyo pinainit ko muna dito sa loob. Saka ko na siya buksan. Tapos tingnan ninyo yung tubig, oh. Ayan, di ba? Napakalamig, guys. Ayan. So, ayan. Medyo nag-ice kaninang umaga. So, kung nakikita ninyo yung bubong namin. Ayan. Yan yung hitsura kaninang umaga. Mga alas 8. Hindi pa siya natunaw. So, ganyan kalamig, guys. Tanggalin muna natin tong mga ano. Lagay ko muna dito sa labas. Para mamaya itiklop ko. So, tingnan natin yung ano ko dito, lote ko dito. Or at si Sedum clavatum. Tingnan natin kung kamusta. Kasi yun ang pinaka ano dito banda. So, okay naman sila, guys, oh. Ayan. Ito si Loti. Ayan si Loti. Tapos, ito naman si Sedum clavatum or si Aurora Blue. Ayan. So, sa nakita ko, okay pa rin. Safe pa rin sila. So, ilabas muna natin to. Ayan. Diyan muna sila. Mamaya tutupiin ko yan. So, dito naman ay okay na okay sila. Ayan, lalo na to, oh. Ito talaga ay concern ko kasi dalawa lang to sila. So, sayang kung magkaroon ng frostbite. Masira yung dahon. Napakaliit pa niya. Ito naman, oh, okay pa rin siya. Parang okay sila ngayon dito. Parang effective yata to, guys, oh. Na lagyan ko pa ng plastic sa loob. Parang effective siya. Ayan. Hindi na masyadong matrabaho yung ano ko ngayon, succulents ko ngayong winter. Kasi frost cloth na lang yung tinatakip ko. Hindi katulad last year ay tinatakpan ko siya ng frost cloth. Tapos sa ibabaw meron din ganito. So ngayon ang ginawa ko, lagay ko na lang dito yung plastic para hindi ko na siya tanggalin pa sa umaga. So ganito na lang siya for the whole day.
So, ngayon, hindi na masyadong matrabaho yung ano ko, mga succulents ko. Hindi katulad dati talaga na ang dami kong tinatakip. Nagtatakip ako ng yung lumang kumot na hindi na ginagamit. Ayun, tinatakpan ko rin sila ng lumang kumot. Tapos, mayroon ding frost cloth, mayroon ding plastic. Ayun, kahit ano-ano na lang nilalagay ko sa ibabaw ng aking succulents para lang hindi sila magkaroon ng frostbite. Meron din naman akong mga succulents na talagang nasisira sila ng winter, katulad ng Adolphi, kasi napakaano talaga ng Adolphi guys sa winter time. Napakamaselan talaga niya. Tapos ito ding ano, para din siyang si Adolphi itong si California Sunset. Ayan oh, tingnan ninyo. Ayan, di ba? Nangitim na siya oh. Yung dahon, di ba? So, ganyan yung hitsura kapag nagkaroon ng frostbite. Una, nagiging ice yung dahon. Tapos, kapag natunaw na yung ice, ganyan na yung resulta niya. Nagiging itim yung dahon. Parang nag-dry siya. Ayan. Ayan. Pero okay lang kasi yung pinakagitna, ayan oh, healthy pa rin. Ito rin. Pero yung iba, may baby dyan oh, nangitim na oh. So, ganyan yung hitsura kapag nagka-frostbite yung succulents. Ito rin, oh, tingnan ninyo. Nangitim din yung dahon niya. So, yan yung mga medyo maselan talaga sa ano, frost. So, yung iba naman ay okay naman sila basta hindi lang sila basa. I-keep lang talaga silang dry. Tapos mga ilang araw before, hindi muna sila diligan para hindi sila makainom ng tubig kasi kapag yung dahon nila ay tumaba, nagkaroon ng maraming tubig sa dahon, yun yung magiging ice kahit hindi sila nakalagay sa labas. Naninigas yung dahon nila. So, ayun. Kaya iwasan nyo munang diligan yung succulents nyo kapag mayroong nagbabatya na napakalamig na panahon para hindi masyadong matrabaho yung succulents ninyo. Or kung talagang nadiligan ninyo kasi gusto ninyong diligan, pwede ninyong dalhin muna sa loob tapos ilabas nyo kinabukasan para mas safe. Yun ang pinaka-safe na style. Ginagawa ko rin yun dati. So dati nung nag-umpisa ako, dahil konti pa lang yung succulents ko, nagdidilig talaga ako sa kanila ng full water kasi pinapasok ko naman sila sa bahay. So sa loob ng bahay, hindi naman nagkakaroon ng minus degree. So okay lang na diligan ko sila ng winter time. Pero ngayon, kinikip ko talaga silang ano, dry, lalo na sa winter para hindi sila masira. Ayan. Tapos yung ano natin dito na hindi ko pa rin naitanim. Wala pa rin siyang bagong ugat guys. Ayan.
So, mabagal siyang magbigay ng ugat kasi nga sobrang lamig. Ayan, hindi ko pa rin siya tinatanim. Ayan, nagkaroon na siya ng isang dry na dahon. Pero yung gitnang rosette niya, napansin ko, palaki ng palaki. Ayan. So, itong tipi natin dito, oh. Nagiging pink na din siya ngayon. At napansin ko guys na yung dahon niya sa baba ay parang nagkaroon ng space. So, mayroon pala siyang baby dyan sa ilalim. Ayan, napalabas. Ayan, may baby pala siya. Dito din sa likod. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ang dami niyang baby, oh. Ang dami niyang baby, oh. Ayan. Isa, dalawa. May dalawa pala siyang baby dyan. May mga dry leaves na siya. Ayan. May dalawang baby siya. Hindi ko alam kung mayroon bang palabas na iba. So, mag-ingat tayo magtanggal ng dry leaves. Baka yung baby ay matanggal din. Yung mga ebony ko, may mga bulaklak sila. Ayan. Nagpo-produce sila ng bulaklak. Ayan. Ito, dalawa yung bulaklak niya. Ito rin, oh. Ang aking Red King Ebony. Napakapula niya, guys. Nag-produce din siya ng bulaklak. So, malaki na siya ngayon. So, ito nga pala siya ay growing from seeds to siya. So, napakaliit nito nung nabili ko. As in, napaka-chibi talaga niya, guys. At napakabagal din niyang lumaki. Ano na to siya sa akin? 5 years. So, ngayon pa lang siya nagkaroon ng baby dyan. Pero mayroon na ako na i-propagate kasi nga hinedcut ko siya dati, di ba? Tapos ito, si RG, ayan. Nag-start na siyang kumulay. Ito din siya, medyo maselan din to siya sa winter, guys. Kaya hindi ko talaga siya diniligan ngayon. Kung nakikita ninyo yung dahon, oh. Napakalawsi ng dahon niya. Yan. Kasi kapag diniligan ko to, ayun, yung dahon niya tumaba, magkaroon ng maraming tubig, ayun, magkukos na ng ice. Meron din siyang mga baby dyan, ayan, oh, sa ilalim, oh. Yung iba, wala pa. Ito lang yata meron dito. Itong isang, ano dito. So, mabilis lang din siyang, ano, magkaroon ng mga babies. Ayan, napaka-lousy ng dahon, di ba? Dry na dry.
Yan oh, napakaganda na ng kulay niya oh. Nagiging yellow na siya. Si ano yan, lipstick. Nagiging yellow na siya. Yung isa na maliit. Yan, makulay na din siya guys oh. Nag-o-orange din siya. Pero ito talaga yung pinaka ano sa kanila. Sa lahat ng lipstick ko. Ito, nagiging yellow na siya. Tingnan. Ito oh, tingnan ninyo rin. Lipstick din to siya. So, nag-umpisa na siyang kumulay ngayon guys. Dati is green lang talaga siya. Sa lahat ng lipstick ko, ito lang talaga siya ang sobrang green lang. Kahit winter. So, ngayon, ayan. Unti-unti na siyang kumukulay ngayon habang lumalaki na siya. So, mayroon nga pala akong pin-repair dito na, ayan, nag-cuttings nga pala ako nung nakaraang araw. Nag-cuttings ako ng aking ruby tent. Yan, nakalbo na yung aking ruby tent. Galing to siya sa bahay. Nagkaroon kasi siya ng frostbite. Kung nakita ninyo yung dahon na sisira. Ayan, nagkaroon siya ng frostbite. Kaya ko siya dinala dito para maiwasang ma-frostbite lahat ng babies. Kasi yung iba dito banda, ayan oh, natuyo na. So, para hindi naman masira yung baby na iba. Sana mag-survive siya. Kaya ko siya dinala dito. At yung ano, hinedcut ko. Pati yung mother plant ng aking ruby tent, hinedcut ko rin. Kasi plano ko siyang itanim dito. Ayan, <laughs> hindi ko pa lang naitusok kasi basa pa yung stem nila. So, pinatuyo ko muna. So, ngayon na lang natin siya gawin. Ayan, madali lang naman siya. Itusok ko lang naman siya dito sa, ano, ayan. Napakabilis lang, di ba? At mayroon nga pala akong ano nito, pinropagate sa ano, pinropagate sa dahon. So, pwede din siyang ipropagate sa dahon. Kaya lang, hindi ko na mahanap yung pinropagate ko nito sa dahon dati. Siguro na ibigay ko na. Kaya <laughs> hindi ko na siya mahanap kung saan ko na siya nailagay. Kasi yung kapitbahay namin nanghingi sa akin ng blue jelly beans. Eh, mayroon akong nakitang nasa pot, binigay ko. So, siguro yun yung ruby tent na hindi ko napansin na ruby tent siya. <laughs> Kasi magkamukha kasi sila ni blue jelly beans. Kaya minsan napagkamalan ko siyang blue jelly beans itong si ruby tent. Lalo na kapag summer. Magkamukha magkamukha sila ni blue jelly beans. So, ayan. Ang dahon kasi ni ruby tent ay medyo malapad siya. Tapos, si blue jelly beans ay pahaba yung dahon. Ito naman, medyo maliit. Pero may time talaga na magkamukhang magkamukha sila kahit sa laki ng dahon, the same.
Lalo na sa summer. Ayun. So, ayan, napakadali lang guys. Ayan, tapos na. Ayan, tapos na. So, mayroon pang natirang space. So, yung natirang space dito ay magtatanggal ako ng mga babies dito, yung iba. Halimbawa ito, ayan, magtanggal ako ng baby dito para hindi sila masyadong masikip kasi may bagong baby na palabas dyan sa ilalim. Ayan, oh. Para yung baby ay makalabas siya ng maayos. So, ito, tanggalin ko yan. Tapos, ayun, yung iba din, magtanggal din ako ng babies para gawing propagation. Tapos dito, ayan oh. Ayan, ito yung hitsura. Nangitim na siya, di ba? Frostbite to siya dati. Ayan. Ganyan yung hitsura guys. Sa frostbite, nangingitim yung dahon sa dulo. And then, magda-dry na lang siya. So, ayun lang guys, yung latest update. Napakalamig ng aming January ngayon. At magtitiklop ako nito. Ayan. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!